Dapat din itong ating mga mambabatas is kailangan din maging maagap sila, no, in terms of sa kanilang pagkilos, lalong-lalo na sa mga problema, no, na kinakaharap ng ating bayan. Pero yung mga investigasyon nila sa mga prangkisa ng mga network, eh napakabilis nila diyan. Pero in terms of dun sa aktwal na pangangailangan ng ating mga kababayan, kagaya ng kuryente, paano mo maibababa ang presyo ng kuryente? Nasaan na yung mga panukalang batas dyan, no? So makikita ninyo kung nasaan ang priority ng ating mga mambabatas, Admar. No? Kitang-kita mo dyan, ano? Nasaan ang priority nila dyan is to strengthen and to keep the power to themselves. Ano?
Philippine economist Dr. Michael Batu binira ang ilang mambabatas sa Kongreso dahil sa palpak na priority nito at nakakalimutan ang tunay na pangangailangan ng bawat Pilipino. Nagbigay ito ng mga example na dapat unahin ng congresista bagkus ang inuuna ay mga bagay na nagpapakita umano lamang ng kapangyarihan nila bilang congresista at di nakakatulong o benepisyo sa mamamayan. Nailahad din nito ang mga dapat unahin tulad ng kuryente, pagbaba ng bilihin at mga pagkain. Ito ay makakaengganyo sa mga negosyante para makatulong sa pag-unlad ng Pilipinas at mga Pilipino. Ilang payo at pagbubulgar ng sakit ng Pinas, tunghayan natin mga kasolid PH. Tara! Let's go!
Yung mga investigasyon nila sa mga prangkisa ng mga network, eh napakabilis nila dyan. Pero in terms of dun sa aktwal na pangangailangan ng ating mga kababayan, kagaya ng kuryente, paano mo maibababa ang presyo ng kuryente? Nasaan na yung mga panukalang batas dyan? Eh, di ba? Napakabagal nila. So that tells you, Admar, and to the Filipino people, ano, kung where the priorities are ng ating mga mambabatas. At nakakalungkot ito, no, Admar. Ako'y nalulungkot dito kasi nga, dapat din itong ating mga mambabatas is kailangan din maging maagap sila, no, in terms of sa kanilang pagkilos, lalong-lalo na sa mga problema, no, na kinakaharap ng ating bayan. Ano? So ako'y nalulungkot, ano, hopefully, ano, sa darating na eleksyon, itong ating mga kababayang botante, ano, sana they keep in mind, ano, kung sino-sino yung mga ine-elect nila, lalong-lalo na sa House of Representatives.
Sa mga pagdinig ng Kongreso, ng Senado, ng Kamara, yung mga ahensya ng gobyerno, dinidepensahan nila yung kanilang mga panukalang budget. At pag nabusisi ng Kongreso na yung budget na existing nila ay hindi naman kumbaga mabagal sa paggastos doon sa hiningi nilang budget on that year. Tapos humihingi naman sila ng dagdag the next year, kini-question agad, no? Ino-audit agad sila, tinatanong agad, bakit mabagal kang gumastos nito? Bakit saan napupunta? Bakit hihingi kayo ng ganitong budget na sa average ninyo mabagal kayo? Pero kapansin-pansin sa mga netizen naman na nung sila ay tinanong naman dito sa Kongreso, eh, magagalit pa. At yun nga yung nangyayari. Kumbaga, nasaan na yung transparency? Sila ay nagko-question sa mga ahensya ng gobyerno. Sino ba ang magko-question naman sa kanilang pondo? Wala naman kasi hindi naman sila sasalang din sa matinding ano, di ba? Pagtatanong din during sa deliberation ng kanilang budget.
Alam mo, ano yan eh, nakakatuwa yung ano mo eh, yung tanong mo, Admar, ano? Kasi iba, si circle back ko lang kanina dun sa guest ninyo kanina tungkol dun sa power tripping sa Panay Island, ano? Kung sana yung ating kongreso eh kung kasing bilis ng kanilang pag-aksyon, ano, dun sa mga pag-hearing, sa mga kung ano-anong hearing para questionin yung mga nagque-question sa kanila, di ba? Napakabilis nila dyan sa mga investigasyon na yan. Pero in terms of pagsasampa ng batas, ano, para maitatag na yung Philippine Atomic Commission, para mapabilis na yung pagpapatayo ng mga nuclear power plants sa Pilipinas, yung mga small modular reactors, eh napakabagal nila, no? So makikita ninyo kung nasaan ang priority ng ating mga mambabatas, Admar. No? Kitang-kita mo dyan, ano? Nasaan ang priority nila dyan is to strengthen and to keep the power to themselves, ano? Kasi nga kung talagang they have a genuine concern sa ating mga kababayan, yung mga kinakailangang batas, ano, para ma-finally, ano, para ma-institutionalize ang nuclear power sa ating bansa at para hindi na mangyari yung kagaya nung nangyari dyan sa Panay Island. Eh sana nagawa nila yan noon pa, eh, di ba? Eh ngayon lang sila mag-iimbestiga eh kung anong nangyari dyan. Pero yung mga investigasyon nila sa mga prangkisa ng mga network, eh napakabilis nila dyan. Pero in terms of dun sa aktual na pangangailangan ng ating mga kababayan, kagaya ng kuryente, paano mo maibababa ang presyo ng kuryente? Nasaan na yung mga panukalang batas dyan? Eh, di ba? Napakabagal nila. So that tells you, Admar, and to the Filipino people, ano, kung where the priorities are ng ating mga mambabatas. At nakakalungkot ito, no, Admar. Ako'y nalulungkot dito kasi nga, dapat din itong ating mga mambabatas is kailangan din maging maagap sila, no, in terms of sa kanilang pagkilos, lalong-lalo na sa mga problema, no, na kinakaharap ng ating bayan. Ano? So ako'y nalulungkot, ano, hopefully, ano, sa darating na eleksyon, itong ating mga kababayang botante, ano, sana they keep in mind, ano, kung sino-sino yung mga ine-elect nila, lalong-lalo na sa House of Representatives.
Oo. Doc, kamakailan lang din, pinagmalaki ng ating national government yung mga resulta ng naging mga foreign trips ng ating Pangulo, though pledges pa ito talaga, no? Di ko lang alam kung meron bang konkretong pag-aaral din sa mga nakalipas din ng mga administrasyon, bawat taon, every may mga foreign trips, kung ito bang mga pledges na ito, ilang percentage ba yung naisa sa katuparan? Kumbaga yung average man lang, no? Kasi alam na tapos yung ano, yung gastos natin papunta doon sa mga foreign trips na ito, kumbaga nagma-match ba? Kasi hindi mo pwedeng i-match agad, no, yung gastos. Yan, actually nagastos na yan. Pero yung pledges, hindi mo pa alam kung kailan yan maisa sa katuparan at yung 100% ba maisa sa katuparan na yan, or baka may mas mainam na pamamaraan na makakatulong sa ating ekonomiya, Doc.
O kasi alam mo sa konsepto ng mga investment pledges, ano, yan ay kailangan maintindihan din natin kung anong nasang stage na ba itong mga investment na to. Kasi halimbawa, pumunta si Pangulong Marcos Jr. sa Estados Unidos. Meron siya mga nakausap na mga foreign investor, tapos nag-pledge ng mga bilyones, ano, na i-invest sa ating bansa. Iyan eh dumadaan yan sa mga stages, ano? So halimbawa, dumadaan yan sa approvals, approval dun sa bansang pinanggalingan, dadaan yan sa BOI at marami pang iba, no? So may mga pinagdadaan ng proseso yan. Ngayon, to be fair naman po sa ating sa administrasyon ni Pangulong Marcos, ano, na iniulat nila nitong mga nakaraang linggo lang na saan na nagkaroon na ng tinatawag na investment approvals, ano, worth 1.1 trillion, no, pesos, ano. At ito raw yung highest level dun sa kanilang 56-year history, no. So yun yung binabanggit diyan. So sa pantaha ko dun sa amount na yan, may mga naitayo na yan na mga project at may mga Pilipino na po na na-employ na dun sa mga pledges na yan, ano. So meron na, no, kasi nga 2 years na yung lumipas at buhat nung ang ating pangulo eh na naupo sa pwesto, no? So sa palagay ko na meron na diyan ng mga pledges na naging nagbunga na, no, nagkaroon na ng actual na factory, for example, or facility sa ating bansa na nakapag-employ na ng ating mga kababayan, ano. But in terms of the actual number or percentage, I think What the administration needs to do is to be transparent din to the Filipino people kung ilang percentage na dyan ay yung naging realized investment. Kasi kailangan din malaman natin, halimbawa yung pagbiyahe ng ating Pangulo, they need to justify that ano, in terms of yung potential, no, ng mga investments na mabubunga nito sa ating bansa. Pero again ha, to be fair to the President din man kasi, kagagaling din natin sa pandemic, ano, kaya kailangan din ng ating Pangulo na lumabas, no, ng bansa para i-promote, no, yung ating ekonomiya, para i-promote po yung ating bansa. So sa palagay ko, ano, itong mga foreign trips na to, kinakailangan yung iba dito, hindi lahat ha, hindi lahat ng foreign trips ay essential. Yung mga foreign trips, lalong-lalo na yung mga trade mission, ano, na kung saan na nakausap, no, ng ating Pangulo yung mga negosyante mula sa ibang bansa para sila'y mamuhunan sa Pilipinas. Pero Admar, ano, aanhin mo yung foreign investment kung mataas pa rin ang singil sa kuryente. Aanhin mo ang foreign investment kung hindi reliable yung power supply. Hindi ba? So kung ako'y foreign investor, mag-i-invest pa ba ako sa Panay Island? Yung kuryente, bukod sa mahal na, hindi pa reliable. Hindi ba? So, yun yung kailangan ano eh, yan yung kailangan tingnan din ng ating pamahalaan. Kasi hindi lang naman dapat na manghimok ng investment. Actually, kailangan yun eh. Manghimok sila ng investment. Pero kinakailangan din, no, na tingnan din nila yung mga pangangailangan ng mga investor pagdating nila sa ating bansa. Kailangan nila ng murang murang kuryente para makahimok ka ng foreign investors. Kailangan din yung kuryente mo reliable. Hindi ba? Hindi kagaya ng nangyayari ngayon dyan sa island of Panay, Admar.
And merong suhestyon si Senate Minority Leader Koko Pimentel, Doc, na zero-based ang budgeting. Kumbaga, every year, back to zero agad. Tapos talagang doon hihimayin muli kung ano ba yung budget na needed. Kasi ang nangyayari daw, taon-taon, parang kung ano yung budget last year, dadagdagan lang para sa inflation. Pero ang nakikita naman niya, medyo matatagalan or mahirap pa agad kung gagawin natin for next na budgeting natin. Pero mas mainam daw, mas makikita, mas magiging transparent, mas magiging pulido yung pagbabudget kung back to zero tayo at hindi lang next year o dadagdagan lang natin ng ganito kasi may dagdagan lang natin ng pang-inflation. Kumbaga, Doc, ano masasabi mo dyan?
Alam mo, sa totoo lang, ano, wishful thinking yan ni Senator Koko. Kasi bakit ko nasabing wishful thinking? Yung mga mambabatas natin eh, mas marami rin silang araw ng bakasyon, Admar. Ngayon, <laughs> kung gagawin nilang zero-based budgeting yan, mas mapapaiksi yung kanilang araw ng mga bakasyon. <laughs> You know, ganun ang mangyayari yan kasi they will have to work more. They have to put in more hours. Kasi imagine mo kung bubusisiin mo yan every agency, di ba? Zero-based budgeting. Kailangan makikita mo kung saan mapupunta. Hindi lang line for line, di ba, Admar? They have to justify kung They have to justify up to the last centavo, no? Kung magkano, kung para saan yung kanilang hinihiling ng hinihingi mga budget. Kaya nga pag zero-based budgeting, ang mangyayari niyan is sa susunod na budget cycle, balik na naman tayo sa zero. We have to do the hearings again. We have to investigate. We have to check line per line kung saan mapupunta yan. Eh, ngayon, that would require a lot of time and effort din para doon sa mula sa ating mga mambabatas. Eh makikita naman natin na yung ating Congress, eh, recess ng recess yan, di ba? So, mangyayari niya is mababawasan yung kanilang recess time. Diba, palagay niyo ba yung mga congressman eh, gusto nila yan? Sa palagay ko hindi, no? So, kaya lang maganda sana yung zero-based budgeting, kaya lang the real politics of things in the Philippines is that malabo yung mangyari sa ngayon, Admar.
Oo, kasi kumbaga mahimay ng lalo. Pero di ba yun din naman yung kanilang trabaho talaga? Eh, pag sa iba nga, sa regular na empleyado, isang araw ka lang na absent, kaltas ka kaagad. Eh sila medyo mas mahaba eh. Pero sasabihin nila na nasa kani-kanilang mga distrito sila. Pero meron bang ahensya ng gobyerno or trabaho ba ito ng DBM na kumbaga parang ang iisipin lang nila yung mabusisi na ano, kasi sa isang buong taon, yung budgeting for the next year, pwede naman siguro nilang mapaghandaan yan or mabusisi, or nasa ano pa rin yan, nasa mga ahensya ng gobyerno na nakatoka.
Actually, that is a combined effort ng hindi lang ng DBM, ano, combined effort yan ng DBM at saka ng mga requesting agencies, no? Kasi sa konsepto ng zero-based budgeting, kailangan maipakita nila diyan na kumbaga line per line kung para saan mapupunta yung hinihingi nila. They have to justify that. At kailangan meron din mga performance indicators, Admar. So halimbawa, may hinihingi kang project o kaya may hinihingi kang pondo para sa isang project, ano-ano yung mga performance indicators doon? Mami-meet ba yung performance indicator na yun? Ngayon, kung hingi ka uli next year for that project, ilang porsyento dun sa mga performance indicator ang nasatisfy mo? So merong ganong ano, may mga ganong dynamics yan. Kaya nga, it requires hindi lang more time and effort, no, mula sa mga mambabatas, but bagamat more time and effort din mula doon sa mga requesting agencies at sa DBM. Ano? Ang nakikita ko dyan is if we were to pursue yung ganyang klaseng system sa pagbabudget, magre-resulta yan sa ng mas maraming tauhan, no, na kinakailangan ng DBM para mabusisi yan ng mabuti. Kasi kung hindi rin sila magdadagdag ng tao dyan, Admar, at kung magre-rely sila doon sa existing staff complement nila, no, para mapag-aralan yan, ang mangyayari niyan is tatagal lang yan ng tatagal. At pag sobrang tagal niyan, alam naman natin nangyari, Admar, di ba? Pagka tumagal, naro-roll over lang yung budget mula doon sa nakaraan kasi hindi na umabot sa oras. Di ba? Nangyayari diyan, kung ano yung budget proposal nung nakaraang taon, yun na lang muna sa ngayon kasi hindi na umabot, no, yung bagong proposal sa oras. So, Kaya nga nakikita ko dyan is malabong mangyari yung sa ngayon, ano, malabong mangyari ang konsepto ng zero-based budgeting kasi nga kulang sila sa tao, yung mga congressman naman ayaw nilang magdagdag ng trabaho for them, kaya nakikita ko sa ngayon mukhang malabo yan.
Huli na lang, Doc, sa nakikita mo sa average natin or sa lagi nating pinapanukalan ng executive ng mga budget kada taon, do you think sapat na sapat na ito para makatulong na lumago yung ating ekonomiya kung magagastos sa tama? Kumbaga, iisipin, ay mayaman pala ang Pilipinas, may sapat pala na pondo kasi at the end of the day, sa mga pagdinig sa Kamara, sa Senado, malalaman natin, ay meron palang unutilized funds. Bakit nagkakaroon ng ganun, di ba? Kung intended yon doon, eh dapat gastusin. Meron palang pera na ganun. Kung nangutang na lang naman tayo, kung meron tayong nakolekta, bakit hindi na lang gastusin doon sa mga intended na mga programa? Or nakikita mo rin na medyo sapat yung panukala, pero doon sa implementation doon nagkakaproblema.
Alam mo kasi, Admar, meron din tayong konsepto ng tinatawag na absorptive capacity. Ano? So, halimbawa, kung ang hiningi ng isang ahensya is let's say 100 billion, for example, eh di na nagastos nila doon ay 20 billion lang. So next year, ibibigay na lang sa kanila 20. Kasi yun lang yung nagastos nila. Yung 80, i-reallocate yun para sa mga ibang ahensya. No? So ang tinitingnan din natin kasi dyan yung efficiency ng budget process. Ano? Kailangan efficient tayo, meaning na mami-minimize natin yung mga waste, no? Mga waste sa spending, yung mga paggasta na hindi naman kinakailangan. And on top of that, nabanggit ko nga kanina, nandyan din yung corruption. Na ayon sa mga pag-aaral ay umaabot up to like almost 20% of the budget, ano, napupunta lang sa waste and corruption, ano. So napakalaking amount niyan, ano, kung sana eh nagamit yung 20% na yan para sa ating ekonomiya, eh nakadagdag pa yan sa ating economic growth, ano. Bibigyan kita ng halimbawa, Admar, ano. Titingnan natin yung Department of Agriculture at saka yung kanyang mga attached agencies. Kasama mo na ang Department of Agrarian Reform. Kung ikukumpara mo yung budget sa agrikultura, no, sa pangkalahatan, kung ikukumpara mo yan dun sa mga bansa na pinag-aangkatan natin ng bigas, kagaya halimbawa ng Vietnam, yung Vietnam, yung kanilang budget for agriculture is 5% of the total government budget. Tayo, nasa 3% lang. Ano? At kung titingnan mo ng mabuti, na kagaya ng ginawa ko, no, tingnan ko ng mabuti yan yung sa budget ng DA, eh halos kinain lang ng inflation yung dinagdag na budget ng Department of Agriculture.
So paano sa palagay natin, paano ba makaka-contribute yan sa food security? Kaya kung saan ay yung budget ng ating Department of <laughs> Agriculture, no? Eh napakalayo dun sa budget ng mga pinagkukuhaan natin ng bigas. Hindi ba? So may ganong storya diyan. So sa totoo lang, napakaraming inefficiencies, no, dito sa ating budget process. Kaya nga, itong mga inefficiencies na to, Admar, nakaka-create ito ng incentive para magkaroon ng graft and corruption, no? Sa palagay ko, once na mapag-aralan natin at ma-implement natin yung sistema, no, na ma-eliminate natin yung efficiencies, that's the only time na nakikita ko na kung saan na talagang itong budget natin, ano, eh magagamit natin para maipalago ang ating ekonomiya. Pero sa nakikita ko sa ngayon, ano, based sa corruption, based sa inefficiencies, based dun sa pagkilos mismo ng mga mambabatas natin, ano, dyan sa unprogrammed appropriations na yan, eh makikita natin na itong budget na ito ay ginagamit ito para mapayaman ng iilan at hindi ang pangkalahatan.
Doc, si Jade ulit ito. Maituturing mo bang national threat itong korupsyon dito sa ating bansa?
Alam mo, napakatagal na dapat na threat yan, ano, to national security kasi nga alam naman natin na kasi ganito yan eh, pera ng bayan yan, Jade. Hindi naman nila pera yan eh. Pera yan ng taong bayan, pera yan ng mga taxpayers, pera yan ng mga OFWs, no, na nagre-remit sa Pilipinas, ano, at ginagastos ng kanilang yung tax mula dun sa consumption galing sa remittances. Kumbaga yan ay napupunta yan sa pamahalaan. Hindi nila pera yan. Yan ay pera yan ng taong bayan. Kaya nga dapat national ano yan eh, kumbaga national concern yan at Jade, no, yung graft and corruption sa ating pamahalaan. Kasi nga nabanggit ko nga kanina, no, napakalaking figure ang involved diyan, like total 20%. At alam naman natin, ano, dahil nga yung graft and corruption, kumbaga lagi na lang nangyayari yan, kaya nagiging parang manhid na tayo sa issue na yan eh. Yan nakakalungkot sa Pilipinas, Jade. Dahil nga yung issue of graft and corruption has become so common, eh na-desensitize na tayo dyan sa graft and corruption issue na yan. Kaya nga, kailangan maibalik sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kabataan, ano, yung awareness, no, na kung saan itong mga perang ito, hindi ito pera ng mga politiko. Pera ito ng taong bayan. At since pera ito ng taong bayan, the politicians, the people in government, they have to be accountable to the people. Kaya nga pag kine-question sila ng taong bayan kung saan nila dinagastos yan, they have to respond, no? They have to answer back. They have to be accountable to the people. Because may kasabihan nga tayo, no, nasa saligang batas, ang kapangyarihan ng pamahalaan ay nanggagaling sa mga mamamayan, nanggagaling yan sa taong bayan, no? The power of the government, it emanates from the people. Ano? So yun yun. Kaya nga nakakalungkot kapag ka itong mga nasa pamahalaan, eh hindi nila sinasagot, ano, at sila pa yung galit kapag ka sila yung kine-question, no? Kaya ang dapat dyan is magkaroon tayo ng pagbabago in terms of yung ating behavior, lalong-lalo na sa mga politiko at lalong-lalo na sa mga tao sa gobyerno. Pag kayo'y tinanong, dapat you have to respond, lalong-lalo na kapag kine-question ko saan napunta ang pera ng taong bayan.
Huling issue na lang, Kong, Doc, dahil <laughs> ang Pilipinas nga ay ang gobyerno ay gumagawa na ng mga paraan para hindi tayo malagay dito sa blacklist nga ng FATF.
Oh, okay, naging congressman na tayo.
Ang Pilipinas, papaano ito makakaapekto sa buong imahe ng Pilipinas, lalo pagdating sa ating ekonomiya?
Oo, kasi alam mo, napakapangit naman, Jade, ano, kapag ka tayo ay kasama sa mga listahan ng mga bansa na kung saan na ina-allow yung mga money laundering. Yan, di ba yan, Jade, di ba yan yung listahan na yan? So, dapat talaga is maging financially transparent tayo, no, in terms of saan dinadala yung mga pera, lalong-lalo na dun sa mga politician, di ba? Yung mga politiko natin kasi unang-una, kung talagang gusto nilang itago, no, yung mga perang nakukubra nila, maraming shell companies at maraming mga pamamaraan para magawa yan, ano? Kaya nga kailangan ng ating pamahalaan is maging transparent tayo at hindi tayo mapabilang dun sa blacklist na yan, kasi kapag ka napabilang tayo sa blacklist na yan, alam mo, Admar, Jade, ang consequence niyan is mahihirapan tayo, no, na magkaroon ng mga transactions between countries. So for example, yung sa kaso ng remittances, alam mo ba, Jade, kapag ka nagpapadala ng remittances, ano, papuntang Pilipinas or minsan palabas ng Pilipinas, napakaraming tanong. Saan mo anuhin to, saan mo dadalhin to, anong trabaho mo, anong background mo, maraming question kasi nga laging may mga pagdududa, no, kapag ka merong mga pera na kumaandar, ano, between to and from the Philippines, ano. Kaya nga maganda yan na kapag ka nagkaroon tayo ng sapat na transparency, lalong-lalo na sa ating pamahalaan, ano, kung saan napupunta yung mga pera na yan para hindi tayo mapabilang doon sa blacklist na yan na nabanggit ko, Jade.
Isa na lang talaga dahil nabanggit mo kanina yung sa Kongreso at isinusulong nga itong Chacha. Sa tingin mo ba ay makakatulong itong makahikayat pa ng mas maraming investor sa ating bansa?
Alam mo kasi kung siguro ang nire-refer mo dyan, Jade, yung sa charter change as it relates dun sa economic provisions. Ano? Kasi di ba meron dalawang aspeto ang charter change. Merong charter change in terms of the political provisions, no? Yan yung halimbawa, ito yung pag-shift natin from presidential going to parliamentary. So that is an example. Or dun sa economic provision. So kung dun tayo sa economic provision, sige, okay.
I-lift natin yung restrictions, Jade, no? I-lift natin yung restrictions, i-allow natin na 100%, ano, foreign ownership sa education, sa telecommunications, etc. Sige. Eh, ito nga, Jade, eh, i-open up mo yung economy mo, tatanggalin mo yung constitutional restrictions, eh ang mahal pa rin ng kuryente sa ating bansa. So even if you open up the economy, ano, eh kung bagamat yung cost of production mo sa bansa mo ay mahal, mataas pa rin, no? Yung productivity levels ng ekonomiya mo ay mababa pa rin. Walang silbi, no, yung pag-open up nila ng economy using itong pagre-relax ng mga constitutional restrictions, ano? Kaya nga ang aking advice, lalong-lalo na sa ating mga mambabatas, ano, mga congressman, ganito po ang kailangan gawin natin. Kasama po ng pag-lift ng restrictions na nasusulat sa ating constitution, eh yung mga structural changes na kinakailangan ng ating ekonomiya para ma-absorb itong mga foreign investment na darating as a result of the less restrictions, ano? So ano yung mga examples natin ng structural transformation? Nandyan yung cheap electricity is an example, yung mga infrastructure na kinakailangan mo to connect the supply chain na kailangan yan, at marami pang iba, including improvements din sa ating human capital. So yan yung mga kinakailangan gawin. Kasi kung puro lang tayo, okay, open up natin yung ating economy, tanggalin natin yung restrictions sa Constitution, pero hindi naman tayo gumagawa ng mga paraan para maibaba yung cost ng kuryente, eh baliwala po yan.